Kami na lang yung tao. Kami magsasara ng LTO.
Bago nga ako lumabas ng bahay, mga mare, flex ko nga lang itong gamit kong blush on. Face Lady nga ito at number 2. TikTok shop ko nga lang ito binili. Sa mga gusto pong mag-avail, eto po ang TikTok account ko. Visit nyo na lang at mag-add to cart na rin kayo. Sa lip tint naman ay gamit ko ang Negra Ultima. Madaming shades ito pero tatlo lang yung nasa akin. Lindsay, Angel, and Dea nga yung gamit ko. Shout out Kalyebog sa nagbigay ng lip tint sa akin. Balik na tayo dito sa video, mga mare. Nagpahatid nga kami kay Nano dyan sa shop dahil may mga kailangan kaming ipaprint. Kasama ko nga dyan si Mudra Bells. Habang inaantay nga naming matapos ay naglaro muna akes. Nagpaikot-ikot nga lang ako by Sarah G. Parang ginawa ng mahal mo, pinaikot-ikot ka lang. Charis! After namin sa shop ay dumiretso kami ni nanay sa bangko. Meron nga lang kaming kinuha para sa requirement. After nun ay iniwan ko na siya sa clinic para magpa-check up. Sinamahan ko naman si Jane para kumuha ng lisensya niya. And finally, mga mare, hindi kami na late for today's video. Dahil nung nakaraan nga ay na late kami. Kaya naman ngayon ay mas inagahan na namin. 2 PM na nga ito, mga mare, kaya naman nakahabol din kami. After nga mag-exam at magpa-medical ni Jane, dumiretso na kami dito sa LTO. Hindi ko na nga nakuhanan yung ibang kaganapan dito, mga mare. Pero ang totoo niyan, kami na nga lang yung tao dito. Dahil nagkaroon nga daw ng problema sa pangalan ni Jane, shoota. 4 PM na nga ito at hindi pa nga kami kumakain. Kami pa ata magsasara ng LTO bago maayos, charis. At sa napakahabang pag-aantay nga, mga mare, nakakuha na nga rin siya ng student permit niya. Nawalan na nga kami ng pag-asa, akala namin babalik na naman kami. At mabuti na lang talaga, hinabaan pa namin yung pasensya namin. Shoot. Napakaliit na papel nga lang yon, mga mare, pero ang tagal naming nag-antay. <laughs> Maraming salamat po sa nag-ayos. After nga namin sa LTO ay salamat naman at makakakain na rin kami. Dito pa rin namin sa Mia Pot napiling kumain. 5 PM na nga ito at sobrang gutom na gutom na kami. Ito pa nga lang yung first meal namin for today's video, mga mare. Kaya naman napakarami talaga naming gutom. Sa totoo lang, napakasarap kumain pag alam mong natapos mo na yung gagawin mo. Wala nang diet-diet pagka ganon, mga mare. Carbonara, baked sushi, at fish roa nga yung order namin. Hindi naman halatang gutom, anes. At pati nga itong si Ali ay napakadami din niyang gutom. Ang cutie niya, no? 2 years old pa lang yan pero kumakain ng mag-isa. Nakadami nga ako ng kain sa fish roa sushi. Last ko ngang kinain ay yung baked sushi. Siyempre, yung ibabaw lang na naman ang kinain ko dyan. Kung magawi kayo sa San Jose City, visit na rin kayo dito sa Mia Pot. Highly recommended to, mga mare, lalo na kung mahilig kayo sa Japanese food. Sa mga in-order nga namin ay marami pa rin talagang natira. Kaya for the take out lang na naman. Nagpahatid PH na nga lang din kami ng milk tea. Taste from the green, syempre, less sugar. Busog na naman ang katawang lupa namin, mga mare. Sabi namin diet kami pero hindi pala. Charis. Ayun lang for today's video, mga mare. Next time ulit. Love you all.